Mga kapangga, <laughs> tingnan nyo ang pera noon. Yung nasa ibabaw, 2 piso yan. Yung nasa baba, piso yan. Yung malaking piso. Yun ang piso ngayon, yung pinakababa. <laughs> Mga kapangga, tingnan nyo. Anong nangyari sa piso natin noon? <laughs> 1970s. Ito yung pera natin. Yung 2 piso, yung piso, at saka yung piso ngayon. <laughs> Ang laking diferensya, di ba, mga kapangga? Ano bang nangyari sa pera natin? Saan na ba tong mga ganitong pera? Na pag nalaglag, ano mo sa semento, tumataginting. Ano ang piso ngayon? Ano? Bingi. <laughs> Parang wala nang halaga. Itong piso noon, ang dami mong mabili. Lalo na yung 2 piso. Yun, 1970s to. Malaking pagbabago sa pera natin, mga kapangga. Tingnan nyo. <laughs> Ito ang pera natin ngayon. Nung nasa pinakababa ang piso. Yan, mga kapangga. Oh, bye-bye. Subscribe. Sa hindi pa nakapag-subscribe, welcome AMAH's VLOG. Paki-like, comments, share, share. Para makita sa iba yung pera noon at saka pera ngayon. Noong 1970s at saka ngayon. Ito na yun, mga kapangga. Bye-bye. Thank you.